Welcome po kayo sa ating panibagong episode. Nakahuli na naman tayo ng mga tangigi at yung cubera snapper. Grabe sa laki ng tangigi oh. Nagkisi-kisi. Wow, ang curious ng snapper na to. Tara, samahan nyo kami sa aming spear fishing adventure.
Turahan pa rin to. Ayun, sa pool. Ay, ginagamitan na natin ng teknik yan.
Morning mga ka-adventure, susubukan natin mag-hunting ng mga pelagic ngayon. Dito yan sa Ayala. Ganda ng dagat. Let's go! Ay, hindi na natin patatagalin to. Tira na! Unang isda sa araw na to. Medyo malabo yung visibility natin ngayon kasi nga galing pa sa bagyo at bumaha yung river dito sa amin. Pagpasensyahan nyo na mga ka-adventure. Paglapag natin sa ilalim ay alam nyo nang gagawin natin. Gagamitan na ng mga teknik yan, yung ating magic dust at yung ugong na fish call. You know, ginagamitan ko na. Ano kayang maswerteng isda ang lalapit sa atin? Ayun, nagpakita na. Trevally pa rin to. Oops, umiilag pa oh. Ayun, sa pool. Ang ganda ng tama. Tinanggal ko pala yung booster ng aking pana, kaya ganun lang tira niya. Soft na soft. Yan nga pala ang unang isda sa araw na to, isang trevally. Pwede din tawaging talakitok at pwede din tawaging mamsa. Oh, mamsa. Ang ganda talaga ng boses. Eto nga pala ang pangalawang drop natin. Wow, may Red Emperor. Re-reserve ko yan kung walang dadaan na pelagic. Aba syempre, gagamitin din natin ng teknik yan, yung ating ugog na fish call. Pero hindi pwede ang magic dust dito kasi abo na.